Bakal na yun ay pilit mong ibabaon sa lupa.
Ah, para hindi magiba. Oo.
Oo, ganito yan eh. Pangkaraniwan, yung length ng bakal, mga anim na metro yon.
Mm. Ah, haba ano. Mhm.
At saka yun ay talagang palulubugin mo.
Mm.
Kaya nga may, merong ma- makinarya, malaki yun eh.
Mhm.
Na talagang pinupukpok yan talaga. Ha?
Oh, para iba ibaon, oho.
Para ibaon yun. At kinakailangan, yung pagbabaon na yon, abutin mo yung punto na kahit na yung tinatawag na scouring, scouring, tawag, scouring sabi nila.
Mm.
Kasi pag umaagos ang, umaagos ang tubig, na naanod yung mga lupa niyan.
Ah, yu yung tubig, mm. Oo, yung pinagbaunan, mm.
Ngayon, ang pinakamaraming, ang pinakamaraming <clears throat> problema rito, lalabas at lalabas ito eh. Kung sinabi mo anim, anim, ang gagawin nila, minsan tatlo, minsan apat.
Mm, anim na metro, mm. Mm.
E di ngayon, yung babaon doon, ang dapat na nakalitaw kasi one meter lang eh. Sa makatuwid, yung lima, nakabaon.
Ah, oo.
So pagka ginawa mong three o kaya four, hinati lang.
Ang lalim nga ano. Hinati lang, oo. Hmm.
Yung sinabi ko sa iyo na scouring na yun, kasi lupa, makikita mo pagdaan ng mga ilang, ta- ilang taon lang halimbawa, o buwan, makikita mo nakabitin na yung ano eh.
Mm. Oo, oo. Hmm, nakalutang na, oo.
Nakalutang na sa... Lulugso ngayon yung ano.
Mm.
Lulugso. O sasabihin ngayon ng, eh sir, kaya ko naman po, napipilitan lang po naman ako na gawin yan sapagkat eh si congressman po humingi sa akin ng from fifteen to twenty percent eh.
Yung kontraktor ang nagsasalita, oo, oo, oo.
Eh, oo, eh ano, kukuha po si Kong ng ganito.
Mm.
Pagkatapos yung district engineer, kasama na po yung C O A, kasama na po yung D B M, meron pong porsyento dyan.
Mhm.
Yung quality control, meron po yan.
Naku po.
Yung tax na yan dyan po yan.
Oo.
Pagkatapos yung barangay, may kumukuha pa po dyan.
Hala.
Kapag sinuma mo yon, mm. ang natitira na lang sa ang natitira na lang sa pondo na talagang gagamitin mo, <clears throat> forty-two percent na lang eh.
Ah, malaki pa yan, oh, <chuckles> Sen.
Hindi, ibig ko sabihin, ipagpalagay natin ang average forty-two percent na lang ang natitira.
Oo nga, oo. Oo, mm.
Higit sa kalahati na waldas.
Eh, pero yun nga ang Mm.
O, saan mo ngayon kukunin? Kaya ngayon, sasabihin natin, yung quality, yung integrity, nung, nung, nung ginawang project talagang
Na-sacrifice, dun nakuha.
sasacrifice. Kaya nga mawawala lahat yan eh.
Mhm.
Ngayon, kung, uh, kung gusto ninyo ako, de mag-random tayo.
Oho, ah, random check.
Pababako ko lahat yung mga ano ninyo, yung, yung ginawa ninyong uh, sheet piling na yan.
Ah, ma mukhang maganda yan, oho.
Makikita ko yan at tigtatatlo lang pala.
Mm.
Eh, ma, ma, maka, makikita mo eh.
Mm. Oo, madali lang.
Ngayon, baka akala nila, interesado ako sa kontraktor.
Mm.
Interesado ako sa kontraktor. Pero, Maki, makipag-cooperate kayo, makipagtulungan kayo.
Mm, tama.
Sabihin ninyo kung magkano binibigay nyo sa mga taong gobyerno para hindi kayo ang madidikdik dyan.
Mm. Totoo.
O, yan lang aking munang masasabi.
Ayan.
Hindi, hindi, hindi tayo nananakot.
Oh, yan naman eh, sa, kailan?
Tinatakot ko lang.
Sa Miyerkules pa?
Sa Martes.
Ah, sa Martes, sa Martes. Oh, sa, sa Senate Blue Ribbon.
Oo, oh, wala tayong magagawa. Yun ang tungkulin natin eh.
Mm-hmm. Abangan natin yan. Ito na po ang ating box.